Ay! <laughs> Wala. Ano po ang pangalan?
Benicia Elhera!
<laughs> Ano po?
Benicia Elhera!
Melissa
Elhera!
Herrera.
Elhera!
Taga saan po kayo, Lola?
Dasmariñas, Cavite!
Okay, ilang taon na po kayo?
seventy-three!
Puro laway yung kamay ko.
Dahil sa'yo.
Kayo po ba may anak?
Ah!
Ha?
Ha?
Meron po ba kayong anak?
Mayroon akong anak, isa. At may dalawa akong apong inaalagaan na wala ng mga magulang. Labandira lang po ako.
Ano po? Ano?
Naglalabada lang.
Ang labandera kayo.
Opo.
Ilang taon na po kayo?
seventy-three!
Ah, seventy-three, naglalabada pa. Naglalabada pa. Ha? Hmm, ay. Ba't kayo nandito sa Wil to Win?
Nakikipagsapalaran para manalo!
Okay. Ah. Alam niyo yung gagawin niyo?
Opo.
Ano gagawin niyo?
Kakain ng cookies kung magswertehan.
Okay, ha? Ah, nanay, galingan niyo po. Ha? Okay. Alright. Okay, Nay. Ready? Wala music, ha? Go! Go! Yan. Malapit na po. Galingan nyo, galingan nyo. Ay, oh, galing! <laughs> Grabe! Ang galing! Grabe! Woo! Grabe, ang galing. Ah, Nay, kayo ang pinakamabilis na kumain ng cookie. Masaya ba kayo?
Oh. <laughs>
Ano ang dinig nyo? Makikipagsapalaran. Si nanay po ay seventy plus years old at isang labandera. Siya po ang nag-aalaga ng kanyang mga apo at wala na hong mga magulang yung kanyang mga apo. Siya na ho. Buti napasyal kayo dito, Nay.
Opo, sinama nila ako. Maraming salamat po.
Ano ba ang inyong Christmas wish itong Pasko?
Maging masaya kaming maglulula at isa kong anak. At bigyan ako ng malakas pang katawan habang nag-aaral ang aking mga apo. Naglalaba po ako dun.
Okay na yan? Okay. Okay.
Salamat.
Mm. Bibigyan na kita ng pamasko mo. Ipunin niyo to sa Pasko. Bili mo ng damit yung mga apo mo. Bumili kayo. Ito nanay, five thousand para po sa inyo. Dahil ikaw ang Christmas light sa aking Christmas tree. Ikaw ang Christmas carol sa amin tuwing gabi.
Salamat po.
Ano gusto niyo po sabihin sa programa natin? Sa Wil to Win, sa T V five.
Masaya po. Kahit hindi sana ako makakapunta dito dahil wala ang mga apo ko. Pero nagpilit pa rin ako makarating dito. Upang makita lang kita.
Mm. Thank you, Nay. Ha?
Salamat po.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Happy New Year.
Ang programang ito ay para sa inyo. Ang programang ito, hindi lang saya, hindi lang tuwa. Para ho sa abot kayang maitutulong ng Wil to Win at ng T V five sa mga katulad nilang nangangarap. Sa mga katulad nilang sumatawag nga eh, nagbabaka sakali.